Magandang araw, ako si P J Kumpas at welcome sa Landas ng Pag-asa, kung saan ang salita ng Diyos ay ginagawang gabay sa ating araw-araw na buhay. Ang ebanghelyo natin ngayon ay mula sa Mateo, Kabanata labing-apat, talata dalawampu't dalawa hanggang tatlumpu't anim. At kung tatanungin ako kung alin ang paborito kong eksena sa buong ebanghelyo, ito na yun. Bakit? Kasi kwento ito ni Pedro. At gaya ng alam ng marami sa inyo, ako rin ay si Peter, Peter John, <laughs> kaya po P J. At madalas pakiramdam ko, ako si Pedro sa eksenang ito. So basahin po natin ang ating ebanghelyo ngayong araw. Matapos pakainin ni Jesus ang limang libo, pinasakay niya ang kanyang mga alagad sa bangka. Habang nananalangin si Jesus sa bundok, binagyo ang bangka sa gitna ng dagat. Sa madaling araw, lumakad si Jesus sa ibabaw ng tubig. Natakot ang mga alagad at akala nila multo. Pero sinabi niya, "Huwag kayong matakot. Ako ito." Sumagot si Pedro, "Panginoon, kung ikaw nga yan, papuntahin mo ako sa iyo sa ibabaw ng tubig." At lumapit si Pedro. Pero nung nakita niya ang malakas na hangin, natakot siya at lumubog. "Panginoon, iligtas mo ako," sigaw ni Pedro. Agad siyang inabot ni Jesus at sinabing, "Napakaliit ng iyong pananampalataya. Bakit ka nag-alinlangan?" Kaya gustong-gusto ko ang kwentong ito kasi kwento ko rin ito eh. Actually, kwento po natin. Minsan po kasi punong-puno tayo ng sigla. Kayang-kaya natin gawin ang lahat para sa Diyos. Handang tumalon, handang lumakad sa tubig, handang sumunod kahit mahirap. Pero gaya rin ni Pedro, may mga araw na napapatingin tayo sa mga alon, alon ng buhay, sa problema, sa kakulangan, sa takot, at kapag dun na tayo nakatingin, unti-unti tayong lumulubog. Nawawalan tayo ng sigla, nawawalan tayo ng tiwala, nagtatanong tayo, "Lord, andito ka pa ba?" Pero sa gitna ng pagkalunod, lagi-laging may isang panalangin na hindi-hindi mabibigo. At yun ay, "Panginoon, iligtas mo ko. Panginoon, tulungan mo ko." At gaya ng ginawa kay Pedro, agad-agad siyang dumating. Inabot siya ng Panginoon. Inabot niya tayo sa bawat pagkakataong nangyayari yun.
Alam niyo po, ang pananampalataya ay hindi perpekto. Hindi ito laging matatag o laging malakas. Ang pananampalataya ay ang pagpili araw-araw na tumingin muli kay Jesus kahit natatakot na tayo. At kung minsan man po ay bumitaw man tayo, huwag kang mag-alala. Hawak pa rin tayo ng Diyos. Ang maganda po natin ngayong gawin ngayong araw na ito, imbitahan ko po kayo na manalangin tulad ni Pedro. Simpleng panalangin lang po. Panginoon, gusto kong lumakad papunta sa iyo, pero tulungan mo akong huwag malunod sa takot ko. At kung nadapa ka na o lumulubog ka na, hindi pa huli ang lahat, kapatid. Sumigaw ka lang. Jesus will meet you right where you are. Kung ikaw ay na-bless ng video na ito, maging boses ng pag-asa. Paki-like and share ang Pathways of Hope sa inyong mga kaibigan. Muli, ito si P J Kumpas, na si Pedro rin sa maraming paraan. Maraming salamat.